Hello po! Magandang umaga sa atin lahat mga kapatid. Andito na naman po si Ate Niyo Malou Delosantos para magbigay po dito ng reaksyon kay Reychelle Morales at sa kay Tatay Reysan sa pamilya nila na talaga naman mga kapatid, talagang naka, maraming nagmamahal talaga dito sa pamilya Morales na mga kababayan natin mga kapatid. Ngayon po mga kapatid ay dito po ay bibigyan natin ng reaksyon dyan yung comment section, sa, sa comment section po yan na ikinoment ni Reychelle kay Roel of Malalag na mahal ko asawa ko. Di ba? Napakaganda po yung kanyang uh, sinabi. Kaya sino ba naman ang hindi talaga mai-inlove dito kay Reychelle, di ba? Kahit sino na napaka-sweet talaga naman na ni Reychelle, uh, talaga na sa kanya ay si Roel na lang talaga. Kaya ang sinabi niya, mahal ko, asawa ko. Di, di ba napaka-sweet na tawag niya? At saka nagpapasalamat siya dito kay, Rish, kay Roel na maraming salamat langga sa iyong mm, mga suporta na pagmamahal na ibinibigay. Uh, is, talagang grabe po mga kapatid. Uh, hindi natin inaasahan na ganito yung comment niya. Talagang ang sweet niya talaga, 'di ba mga kapatid? Si, talagang nakakahanga talaga yung mga comment niya, 'di ba? Pag, ah, ito, basahin natin mga kapatid yung comment ni Roel of Mala, uh, ni Reychelle kay Roel na mahal kita, asawa ko. Ayan. Hindi kita paasahin basta kapit lang. 'Di ba ang sweet? Ah, ito naman, ah, sagot ni Roel, oo langga, kapit lang ako. Ah, ah, ma- mahigpit, walang bibitaw. Yun. 'Di ba ang sarap-sarap pakinggan mga kapatid, yung mga ganitong uh, mga message nila sa isa't isa. At um, nakikita naman natin kung gaano sila talaga yung love nila talaga ang isa't isa. Kaya hayaan na lang natin na maging masaya sila. Suportahan na lang natin kung anong gusto nila, di ba? Basta alam naman nila ang limitasyon nilang mag uh, dalawa dahil nga si Reychelle ay nag-aaral pa. Pero uh, itatapik natin dito ito bilang isang magpartner. Uh, wag na natin bibigyan na kung ano-ano pang issue, kung ano pa ang uh, bawat uh, sasabihin nila at kung anong nakikita nila ay Ibigay na natin. Eh, dalaga't binata sila, wala silang pananagutan, wala silang uh, inaapakan na mga tao o binabalaurang mga tao, wala silang sinasagasaan. Ang importante doon po ay wala silang pananagutan sa bawat isa, mga kapatid. Kaya kailangan natin uh, unawain, suportahan, kung ano man ang mga nakikita nila natin na sa inaakala natin na mali, kailangan po natin yan ay paalalahanan o Roel, Reychelle, uh, hindi maganda yan, na ganyan, o dapat ganun. Uh, hayaan na lang natin na maging masaya ang dalawa. Ngayon, marami tayo mga kapatid na mga aabangan nitong darating na April, di ba? Abangan na lang natin dahil uh, pag-uusapan dyan kung ano talaga ang kalagayan na nila o kung talagang... Pero sa nakikita naman natin mga kapatid, ay nandiyan na, di ba? Nandiyan naman sa comment section na sinabi na kapit lang, na mahal ko, mm, mahal kong asawa ko, kapit lang tayo, di ba? Eh, kasarap pakinggan yung ano, ang sweet ni, ano, ano, ni Reychelle. Um, parehas, parehas naman sila dahil pag magkasama naman talaga sila mga kapatid, talagang nakikita naman natin yung sweetness nilang dalawa sa isa't isa. Talagang compatible po ang kanilang ugali. Swak na swak. Dahil noon si Roel, uh, si Roel talaga ay tahimik lang. Ngayon nakita ko sa kanya yung paano siya naging masaya. Talagang pagkasama niya si Reychelle, nakakalimutan niya na ang problema kung anong nakapaligid sa kanya. Wala kaming pakialam sa inyo. Eh buhay namin to, di ba? Dapat ganun lang. Huwag natin iintindihin kung sino man ang mga gustong manira sa atin. Hayaan na lang natin yan dahil hindi naman kayo ang makikisama kung sakali naman silang dalawang magkatuluyan, magpakasal. Hindi tayo ang nakikisama, sila. Kaya nga po, di ba, mag- mag-boyfriend, girlfriend, kailangan po yan nag-a-adjust, nagkikilala nila ang isa't isa't at para po yan magswak ang kanilang ugali. Kaya kung magpakasal man sila, alam nila na ang, ang ugali nilang bawat isa. Kaya tayo dito, nandito lang tayo, panoorin na lang natin kung ano talaga ang kahihinatnan ng kanilang relasyon, isuportahan natin para uh, maging masaya tayo dahil tayo po, 'di ba? Kaya nga din naging love team, yung love team na yun na ginawa ni Kalingap Rab, naging totoo na. Kaya wag na tayo na ibas natin ang dalawa o para suportahan na lang natin para po sa kanilang uh, kung sakali man na sila ay magkatuluyan, ay di mayroon tayong mga alaala sa dito sa social media na Itong dalawang ito na si Rochelle at si Ruel, kaya nga Ro Rochelle, ay dahil po yan produkto ng Kalingap. Uh, marami tayong alaala na sa kanyang mapupulot na sila man ay naging sikat dito sa social media, may maaalala tayo na, wow, ito, first time in my life na napanood ko sa Kalingap na mayroong nagkatuluyan, di ba? Na ako isa doon sa nagsuporta sa kanila. Di ba kasarap, sa kasarap namnamin ang pangyayari dito sa dalawa, di ba? Ano pa ang gagawin natin? Di suportahan, di ba? Mahalin, tanggapin. O, lalong-lalo na dito sa pamilya Morales. Congratulations, Tatay Reysan, dahil talaga naman nakakatuwa at talagang masaya na ikaw ay yung blessing na nakamtan ng mga dumarating sa pamilya mo. Talaga pong uh, kahanga-hanga dahil marami sa inyong nagmamahal sa pamilya Morales, di ba? Tingnan mo, Tatay Reysan, kaya maraming salamat doon sa nagbigay kay Tatay Reysan sa bouquet na forty thousand, di ba? Kasi si Tatay Reysan po ay forty na. Kaya uh, nagkatanggap siya ng bouquet na nagwo-work ng forty thousand. Congratulations, Tatay Reysan. Maraming salamat, ang deserve mo yan dahil napakabuti mong ama. Uh, talagang humahanga kami sa iyong uh, pamilya, lalong-lalo na sa iyo, Tatay Reysan, kung papaano mo pinalaki ang iyong mga anak. Napakabuti mong ama at dahil ang mga anak mo po mahal na mahal kayo at lalong-lalo na nga si Rochelle na talagang nakita ko kung papaano ka sinurprise ng birthday mo. Talagang humanga ako sa kanya na uh, may kagaya ng isang kagaya ni Rochelle na isinurprise kahit masakit man, labag man sa kalooban nila na hindi ka binati ng iyong birthday uh, dahil nga surprise, di ba? Kaya kunwari binawliwala ka, pero po durog na durog ang puso nila na talikuran ang Tatay Reysan na hindi man lang nila maalala yung sa iyong birthday. Pero napakaganda naman, Tatay Reysan, di ba? Na surprise kayo, no? Di ba? Kaya ako ay congratulations, Tatay Reysan, sa pagpapalaki mo sa mga iyong anak dahil napakabuti nila. Kaya maraming salamat, saludo talaga ako, uh, kay Rochelle at sa pamilya mo, Tatay Reysan, pamilya Morales, na talagang nandyan ang respeto ko sa iyo, Tatay Reysan. Maraming salamat and advance happy birthday sa iyo at uh, ayun nga, Ah, belated na pala, hindi advance na dahil nakapag-birthday ka na pala pa Tatay Reysan ng um, nung eight, kaya belated na, late na si Tita Malou de los Santos sa pagbati sa iyo. Maraming salamat. Anyway, ah, hindi pa naman huli ang lahat. Ah, Tatay Reysan, happy happy birthday. Ah, sana ay more birthday to come, halang-alang sa iyong mga anak. At sana ay marami pang birthday na dumating at mag maintay mo pa ang marami mong apo sa bawat anak mo. Maraming salamat at talagang ah, ah, God bless talaga yung blessing sa iyong mga dumarating ay sana mapangalagaan natin at huwag tayo makakalimot sa Maykapal. Maraming salamat, Tatay Reysan, ah, Rochelle. Um, maraming salamat. Ipagpatuloy mo yung congratulations sa iyo sa na-achievement mo talaga at talagang humahanga ako sa katalinuhan mo. Congratulations, Rochelle at ah, Roel. Alagaan mo si Rochelle. Patunayan nyo na hindi kayo bibitaw sa isa't isa. Nandito lang si Ate nyo Malou de los Santos na magtatanggol sa inyo. Maraming salamat at suportahan natin si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Edna Vlogs at si, ayan nga, si Rochelle at, at si Roel at si Kalingap Dan, at sana po ay suportahan natin si Joey the Great at uh, Team Waraynon. Suportahan po natin at ang Team Organic. Maraming salamat kay Maria Legaspi Vlog, Ayats Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, Selena Barbosa Official, Cell T V P H, Banat Bagsik, uh, Marilyn Chang, uh, Plixi Lixi, Ka-Helper, Malou de los Santos po. Please support natin. Um, maraming salamat ako sa inyo talaga. Walang siksik na dito sa puso ko ang pagpapasalamat. We love you so much. Bye-bye. God bless you. Mag-iingat po tayo. Bye-bye. Paalam po.